Sa dating kalye, puno ng usok, mga dingding na may bakas ng hamog. May lumang alaala sa bawat kanto, ngunit ngayon bagong sigla ang bumago. Mula sa yapak ng kahapon, may tinig na sumisigaw ng hamon. Sa bawat sulok ng Divisoria, bagong umaga ang nadarama. Ito ang muling pagbangon ng Maynila. Sa puso ng lungsod, pag-asa'y sumisibol na. Dugyot kahapon, ngayon ay
Magandang araw mga kababayan, KuyaronTV at naririto po tayo ngayon sa Intramuros, Maynila. Samahan niyo po ako at tatingnan po natin yung project ni Yorme at ni Pangulong Bongbong Marcos dito po sa Golf Course Intramuros, Manila. So nung nakaraang araw, nagkaroon po ng pag-uusap tungkol dito. Kaya samahan niyo ako at ituturo ko po kayo sa lugar na ito.
Dangal muling bumangon sa bawat kilos. Kahit anong hirap ang dinaanan, basta't may pagkakaisa.
Ngayon, bago po tayo pumunta doon sa area ng proyekto, ay dumaan muna tayo dito sa Puerta del Parian. Yan, konting history lang po ano, sa lugar na ito. Ang Puerta del Parian daw po ay kabilang sa 8 gate na nagsisilbing pasukan sa Walled City of Intramuros. Ang mga tarangkahan ay tinatawag na puerta na siyang orihinal na salitang Espanyol para sa salitang gate. Sa makatuwid, ang pangalang Puerta del Parian ay nangangahulugang Gate of the Market at nagpapahiwatig ng mahalagang papel nito sa kasaysayan ng Pilipinas. Mula sa panahon ng kolonyal ng Espanyol hanggang sa pananakop ng Britanya taong 1762 hanggang 1764. Ito ang naging lugar kung saan maraming masisipag na Tsino ang nakikipagkalakalan. Matapos ang pagkawasak ng Puerta del Real sa panahon ng pagsalakay ng mga British noong 1764, ito ang naging opisyal na pasukan ng Gobernador General. At dito natanggap ng bagong hinirang na Gobernador General ang mga susi ng lungsod mula sa Kabildo. Noong 1945, ang Parian Gate ay nasira dahil nga po sa World War II, sinakop po tayo ng bansang Hapon. Pero ginawa po yung pagkukonstruct po ng lugar na ito noong 1967 at natapos naman noong 1982.
Bukod sa nagsisilbing isa sa mga pangunahing pasukan sa Intramuros, ang Puerta del Parian daw po ay mayroon ding magandang hardin na tinatawag na Revelin del Parian Garden. Yan, sa gitna ng hardin, makikita ang isang maliit na plaza na nagtatampok ng bust ng 5 signatories ng Bangkok Declaration na naging daan para sa pagtatag ng ASEAN noong August 8, 1967.
Sa dating kalye puno ng usok, mga dingding na may bakas ng hamog. May lumang alaala sa bawat kanto, ngunit ngayon bagong sigla ang bumago. Mula sa yapak ng kahapon, may tinig na sumisigaw ng hamon. Sa bawat sulok ng Divisoria, bagong umaga ang nadarama. Ito ang muling pagbangon ng Maynila. Sa puso ng lungsod, pag-asa'y sumisibol na. Dugyot kahapon, ngayon ay kinang. Kalinisang hatid, pag-asang tunay. Mga tindero'y may ngiting totoo, sa malinis na daan, di natakot sumalo. Ang dating kalat, ngayon'y ayos. Disiplina at dangal muling bumangon sa bawat kilos. Kahit anong hirap ang dinaanan, basta't may pagkakaisa, pananampalataya. Divisoria ang dati tinatalikuran, ngayon'y dinadayo, pinupuri ng bayan. Ito ang muling pagbangon ng Maynila. Sa puso ng lungsod, pag-asa'y sumisibol na. Dugyot kahapon, ngayon ay kinang. Kalinisang hatid, pag-asang tunay. Kahit anong hirap ang dinaanan, basta't may pagkakaisa, pananampalataya. Divisoria ang dati tinatalikuran, ngayon'y dinadayo, pinupuri ng bayan. Ito ang muling pagbangon ng Maynila. Sa puso ng lungsod, pag-asa'y sumisibol na. Dugyot kahapon, ngayon ay kinang. Kalinisang hatid, pag-asang ito ang muling pagbangon ng Maynila. Dangal ng lungsod, ngayon ay dakila.
Divisoria ang liwanag sa gitna ng dilim, pag-asang bumangon sa puso'y daimdim. Maynila, sa iyong bawat pagbabago, pag-ibig at pag-asa ang muling sumibol. Sa dating kalye, puno ng usok, mga dingding na may bakas ng hamog. May lumang alaala sa bawat kanto, ngunit ngayon bagong sigla ang bumago. Mula sa yapak ng kahapon, may tinig na sumisigaw ng hamon. Sa bawat sulok ng Divisoria, bagong umaga ang nadarama. Ito ang muling pagbangon ng Maynila. Sa puso ng lungsod, pag-asa'y sumisibol na. Dugyot kahapon, ngayon ay kinang. Kalinisang hatid, pag-asang tunay. Mga tindero'y may ngiting totoo, sa malinis na daan, di natakot sumalo. Ang dati kalat, ngayon'y ayos. Disiplina at dangal muling bumangon sa bawat kilos. Kahit anong hirap ang dinaanan,
Yan, panik tayo dito sa site. Ito, natatanaw na po natin itong golf course. Actually, marami na rin siyang puno eh, no? Siguro dadagdagan na lamang ito ng mas makukulay, ng mga halamang namumulaklak. And mas maganda rin, madagdagan pa ng mga puno since ito ay tinatawag na forest park. So napakaganda ng lugar ano, na i-develop balang araw para gawing Intramuros Forest Park. Bagamat marami pong umaayaw ano, pero mas malaki po ang porsyento na uma-agree sa proyektong ito ng tambalang Yorme and PBBM. So yung lugar na to, dito po sa Puerta del Parian ay masarap pasyalan ano, dahil lalong-lalo na pagka ganitong pahapon. Masarap lang dyan mag-uupo dito sa mga pader na yan at marami din puno.
Ayan, kasi itong Intramuros napapaligiran ng mga eskwelahan kung kaya't marami ding mga estudyante ang namamasyal dito. So ayan po yung service road. Tabi lang po niyan ano. Actually itong golf course parang kumbaga nasa labas na ng Walled City. Kaya yun ang ginawa ng mga golf course. Kaya lang sa tagal ng panahon na ginamit yan bilang golf course ay marami din po nagre-request na sana ay maging pasyalan ano, para halos yung malaking porsyento na gustong maging pasyalan yan ay mapapasyalan na natin soon. Dahil ang mga nakakapasok lang po kasi dyan sa golf course ay syempre yung mga miyembro ang maglalaro ng golf at hindi naman lahat naglalaro ng golf sa atin. Kumbaga hindi ito ang majority ng mga paglalaro sa atin kasi kailangan mo din talaga ng budget. Kung sa mga may kaya-kaya, na-afford nila, kahit sabihin pa nga 2,000, 3,000, sa mga ordinaryong tao ay malaking bagay na po yun. So ito po, tingnan po natin yung lugar. Malawak po tong area na ito eh. Ayan, malawak tong area na ito pag na-develop. Saka parang ang sarap mag-ano dun, no? Mag-upo-upo sa mga Bermuda grass. And sana lang pag naging Intramuros Forest Park, mapanatili o mas gumanda pa lalo. Ayan, panigurado yan, magdadagdag pa ng mga puno at ng mga halaman. Napakasarap mamasyal dito sa Intramuros kasi nga ang mga historical places at ay talagang iningatan din po ng ating gobyerno ang mga lugar na katulad nito. At nagiging tambayan na rin ng mga estudyante. Ayan, maraming porsyento ng mga namamasyal dito kasi mga estudyante at sa mga gilid-gilid lamang ng lugar na ito ay marami pong mga eskwelahan. Yan, kahit ito pong lugar na ito, no, maganda rin at pagka na-develop pa lalo rin ito ay mas lalo itong gaganda. So excited na po tayo sa nalalapit na proyektong iyan, ano, Intramuros Forest Park. Ayan, marami po nagpa-practice dito.
At salamat na lamang at naiingatan din naman o well-maintained din ang Intramuros. Bagamat may mga porsyento na rin dito sa lugar na marami na ring parang masasabi nating squatter. Kasi may part dito sa intramuros na parang tinirhan na, no, ng mga informal settlers. And hopefully isa rin yan sa maging susunod na hakbang ng ating Pangulo na mai-relocate yung mga informal settlers po dito sa loob ng Intramuros. Ayan, papalabas po tayo dito sa area and punta naman tayo dun sa Puerta de Dilao na tinatawag. Mas makikita po natin ng malawak yung area, yung golf course na siyang gagawing Intramuros Forest Park. Okay, labas na tayo. Dito na tayo sa may kalsada. Yan po yung eskwelahan, ano, Lyceum. So, maraming eskwelahan dito. Dito din yung Mapua. Ayan, Puerta and Ravelin del Parian. Kumbaga, hindi lamang siya gate of the market, naging ano rin siya, garden, ano, yung magandang plaza garden tong lugar na ito. Okay, so dire-diretso na po tayo doon sa Plaza Dilao. Ayan, lakad-lakad lang po tayo dito. At nakaka-enjoy naman kahit naglalakad lang kasi nga maganda yung lugar kahit sabihin pang luma na, pero mas luma, mas masarap pasyalan. Katulad nga po dito sa Intramuros, talagang sana nga ay mapangalagaan pa ng husto itong lugar na ito para meron po tayong napapasyalan. At hindi lamang po tayo, no, ang nagagandahan sa lugar, marami din po mga foreigner ang naaakit sa lugar na ito.
Woke up to the sunlight dancing on my face. Brand new day, I'm ready, I'm finding my pace. Got a dream in my pocket, heart on my sleeve. Ain't no mountain too high for me to believe. Every step, every fall makes me stronger than before. I won't stop, I want more. I'm not afraid to soar. I keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul, and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every Setbacks only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Sometimes it gets tough and the road feels long, but I hum a little tune, turn it into a song. With my head held high, I'll chase the light, 'cause every dark day ends with a bright night. Every no, every doubt just fuels the flame. I'm not giving in, I'm playing the game. I'll keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Let the voices fade, I found my sound. Feet on the ground, but my dreams unbound. No rewind, just fast forward, play. Living my truth every step of the way. I keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Woke up to the sunlight dancing on my face. Brand new day, I'm ready, I'm finding my pace. Got a dream in my pocket, heart on my sleeve. Ain't no mountain too high for me to believe. Every step, every fall makes me stronger than before. I won't stop, I want more. I'm not afraid to soar. I keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Sometimes it gets tough and the road feels long, but I hum a little tune, turn it into a song. With my head held I'll chase the light, 'cause every dark day ends with a bright night. Every no, every doubt just fuels the flame. I'm not giving in, I'm playing the game. I keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Let the voices fade, I found my sound. Feet on the ground, but my dreams unbound. No rewind, just fast forward, play. Living my truth every step of the way. I keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under.
Sir, last shots na, cut off na tayo.
Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Woke up to the sunlight dancing on my face. Brand new day, I'm ready, I'm finding my pace. Got a dream in my pocket,
Dito naman mga kababayan, ay tanaw natin itong iconic clock tower. Yan, ng City Hall ng Maynila. At yan po, nakikita nyo lugar na yan ay hindi po akin yan. <laughs> Ito po ay project ng ni Yorme at ng ating Pangulo. Ide-develop po ito para sa mas nakakarami ang makapasyal po rito. Ito ang tatawaging Intramuros Forest Park.
Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Sometimes it gets tough and the road feels long, but I hum a little tune, turn it into a song. With my head held high, I'll chase the light, 'cause every dark day ends with a bright night. Every no, every doubt just fuels the flame. I'm not giving in, I'm playing the game. I keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be.
I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Let the voices fade, I found my sound. Feet on the ground, but my dreams unbound. No rewind, just fast forward, play. Living my truth every step of the way. I keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and
So mali pala yung sinabi ko kanina, sabi ko Puerta de Dilao. So Baluarte po pala. Sorry, Baluarte de Dilao itong pangalawang lugar na ito na ating inakyat. Kaya maraming salamat. Ito po ang update natin sa gagawing Intramuros Forest Park dito po sa lugar ng Maynila.